Guys, matindi na ang paghahandang ginagawa ng Barangay Ginebra dahil bukas na ang kanilang laro laban sa Magnolia. May twice to beat advantage ang Gin Kings over Hotshots, ngunit di dapat magkampante ang mga bataan ni Coach Tim Cone. Isang pagkakamali lang ng Ginebra ang hinihintay ng Chicken Timplados para maka-snatch ng isang panalo upang gawing fifty-fifty ang chance nilang makaakyat sa semis. Samantala, gumawa ng history ang Terra Firma para sa kanilang prangkisa. After eight years ay nakapasok sila sa playoffs, unang pagkakataon ng Dyip sa ilalim ni Coach Johnedel Cardel. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, dahan-dahan ang nararamdaman ang pagbabago sa P B A. Ang dating nangungulelat na Terra Firma Dyip ay nakasalta na sa playoffs. Una nila sa uloob ng walong taon at una rin ni Coach Johnedel Cardel. Pinatunayan ng mga Dyip players hindi tsamba ang panalo nila laban sa Ginebra nang magharap sila sa elimination at kagabi, isang mid-table team ang winalis nila upang angkinin ang huling upuan sa Final eight. Sinakal ng planadong depensa ng Dyip ang number one gunner ng Northport na si Arvin Tolentino na umiskor lamang ng thirteen points at zero production sa fourth quarter. Mapait na pagkatalo ito para sa Northport na lumamang pa ng pitong puntos. Siyam na minuto at fifty-two seconds to go in the fourth quarter ay hawak pa rin ng Batang Pier ang kalamangan, eighty-six to eighty-two. Sa puntong ito na nagsimula ang atake ng Dyip na di napigilan ng Batang Pier. Nagkamada ng thirty points si Juami Tiongson, twenty-one si Gomez Delano, eighteen si Stephen Holt at thirteen points naman si Isaac Go. Muli na pagkumpara na naman sina Gomez de Liaño at Jeremiah Gray. Maalalang itrinade ng Ginebra si De Liaño sa Dyip kapalit ni Jeremiah Gray na ngayon ay matagal nang nasa injured list ng Ginebra. Anyway, nauna nang tinalo ng Terra Firma ang Ginebra sa elimination at ngayon sa knockout game ay pinataob naman ng Dyip ang Batang Pier. Sa dugout, di magkamayaw sa tuwa ang buong team para na silang nanalo ng championship. Ang masakit na parte nga lang ay haharap sila sa San Miguel Beermen sa quarterfinals at mayroong twice to win disadvantage ang Dyip laban sa powerhouse S M B. Although natalo ang Beermen sa kanilang huling laro sa elimination game, hindi ito pwedeng gawing barometro upang sabihin kaya ring lagpasan ng Terra Firma ang tropa ni Jorge Gallent. Natitiyak nating parang daraan sa butas ng karayom ang Dyip para talunin ang top seed na mayroon pang twice to beat advantage.
Samantala, lubog sa puspusang ensayo ang Barangay Ginebra ngayong haharapin nila ang mahigpit nilang karibal na Magnolia. Pinoproblema pa rin ni Ginebra Coach Tim Cone ang pagkawala ni Jamie Malonzo due to injury at malaki ang void na nilikha ng pagka-sideline ng high-flying forward. Although nakuha na ng Ginebra si David Murrell ay obvious pa rin na namimiss ng Gin Kings ang presence ni Jamie Malonzo. Hindi lang kasi sa scoring maaasahan si Jamie, nakapagko-contribute din ito sa rebounding department although malamya ang depensa nito. Anyway, ang mag-sister team na Ginebra at Magnolia ay karaniwang nakakasalta sa playoffs. At sa pagkakataong ito, sila ang magsasagupa upang putulin na ang kampanya ng isa sa kanila. Isa lang sa kanilang dalawa ang aakyat sa semis. Kung matatalo ang Magnolia bukas, goodbye na sa kanilang kampanya. Ngunit kung mananaig sila bukas, kailangan nilang talunin uli ng isang beses pa ang mga mag-aalak. Maraming nagdududa sa sinabi ni Ginebra Coach Tim Cone na kung siya raw ang masusunod ay ayaw sana niyang makaharap ng ganito kaaga ang Hotshots. Wala raw silang kontrol kung sino ang kanilang makakatapat sa playoffs. Ngunit sang-ayon sa ilang basketball aficionados, mukhang hindi totoo ang sinabing ito ni Coach Tim Cone na ayaw nilang makalaban ng maaga ang Hotshots. Kabaligtaran sa sinabi nito ang ginawa ng Ginebra laban sa N L E X. Kahit natalo ang Magnolia sa Talk and Text sa mas naunang laro, may pag-asa pa sana ang Hotshots sa mas mataas na standing kung ipinanalo ng Ginebra ang laro laban sa N L E X. Ngunit assured na ng twice to beat bonus, itinala ng Ginebra ang kanilang pinakamababang score kontra sa N L E X. At iniupo pa ni C T C sina Christian Standhardinger at Scottie Thompson sa mga krusyal na minuto ng laban. Hindi iyon gagawin ni Tim Cone kung talagang gusto nilang manalo. Kung sa bagay, valid naman ang paliwanag ng Ginebra coach na gusto raw niyang maramdaman ng iba niyang players ang playoffs mood and at the same time, gusto niyang mag-try ng bagong players combination. Although may mga Magnolia fans na nainis dahil sinadya raw ng Ginebra na magpatalo sa N L E X upang madala ang Hotshots sa disadvantage position, itinuturing naman ng iba na nagpaka-professional lang daw ang Gin Kings at hindi ito nagpakita ng pagpabor sa kanilang sister team. Ano't anuman, dagdag na kulay ang nangyari upang mas maging mainit ang quarterfinals klasiko. Dihado nga lang ang Magnolia dahil may twice to beat advantage ang Ginebra. Magkakasukot ang lakas ang dalawang kapampangan na star player pareho ng magkalabang team. Sina Japeth Aguilar ng Ginebra at si Ian Sangalang ng Magnolia, tutulong sina Rom De La Rosa kay Sanggalang samantalang aayuda sa wings sina Ralph Co at Raymond Aguilar. Ngunit ang number one na magiging problema ng Magnolia sa painted area ay si Christian Standhardinger. Magkakabakbaka naman sa labas sina Scottie Thompson at Mark Barroca.
Paul Lee kontra kina Nards Pinto at Maverick Ahanmisi. Kapag sinuwerte si Stanley Pringle sa three-point area, pati na si Ralco, marahil nga'y matutupad ang wish ng mga Ginebra fans na pagbakasyonin na ng maaga ang Magnolia. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Water Lady. Sagot niya po iyan sa isang nagsasabing takot daw ang Ginebra sa Magnolia. Sa iyo rin, Rosemary Juan at kay Via, happy watching sa inyong maglola. Sa iyo rin, Carlos Sani Dacles. Shout out sa inyo, sa family mo dyan. Kay Erwin Santiago, shout out idol, salamat sa panunood. Lagi kang nariyan. Joel Atienza, idol, salamat, nariyan ka. Shout out din Josie Casilaw, huwag nang papurmahin, dapat. Benjamin Hapayan, shout out idol, at kay Rino Baral. Maraming salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.